Breakfast tayo. So, breakfast tayo guys, uh, with egg and kanin and coffee po. Kain po tayo guys. Yan. Kain po tayo. Tayo ay mag-breakfast. Uh, six thirty in the morning is a Monday morning. Hmm. Sasabaw tayo ulit ng kape. Hmm. Kasi ginagawa ko to pag uh, hmm. Sabaw tayong kape, oh. Sarap ng sabaw mo, kape tsaka itlog, no? Wala pang, ano, tuyo. Ah. Namiss ko lang kasi, ah. Umaga talaga actually, kumakain ako ng kanin. Kakape. Sinasabaw ko yung kape sa kanin. Nung bata pa rin ako, ito lang yung ginagawa ko. Kape sa kanin. Diba? Sarap to. Shoutout nga pala sa mga subscriber ko dyan. Shoutout sa inyo guys. Shoutout po. Magandang umaga. Shoutout dyan, taga Santa Monica, shoutout. Shoutout din po sa mga pare ko dyan. Mga pinsan ko sa Bicol, shoutout sa inyo, kaninyo. Big taon kita. Alam mo, meron ako namimiss eh, na pagkain sa Bicol na ano, yung dinalatan, yung parang bagoong siya na maliit, yung bagoong siya na ano, masiram. Tawag dun. Yung nauwi ako sa Bicol, yung madalas kong kinakain sa almusal, masarap yun eh. Mag-comment nga kayo kung ano yun, yung maliliit na buyod na ganun. Alam ko yung mga, mga Bicolano, parang urabang. Pero iba, kami kasi mga tawag sa amin urabang, is puro urabang. Mga urabang. Pero alam ko yung buyod na yun, hindi ko maalala kung ano yun. Parang siyang maliit lang siya, mabango, pag, pag mabaho, maano siya, pangit ang amoy. Pero pag kinain mo, masarap.
May tipak-tipak na gano'n eh. Hindi ko alam kung mag-comment nga kayo. Hindi na nakalimutan ko ng pangalan. Masarap yun, natikman ko yun. Yun ang madalas iniluluto ko sa akin nung nasa probinsya pa ako ng sa aming lugar, nung maliit pa ako. Niluluto ng auntie ko yun pag umuwi ako. Auntie, Auntie Liro tsaka Uncle Aime. Doon talaga ako lumitira sa, dumutuloy sa kanila kay Auntie Lirio. Pag nagbabakasyon kami sa Bicol. Kaya kasi may bahay pa ron eh. Yung bahay kasi na luma doon, nagiba na. Nagiba na guys. Mga comment nyo nga dyan mga ano ko, mga pinsan ko kung anong tawag doon sa balaw na ang bagoong balaw. Pero yung dalaita, ano, kasi maliliit yung kulay, ganun kulay brown, pero mabang, mabaho siyang amoy. Pag niluto, masiram. Masiram adto, masiram. Yun ang niluluto sa akin ni May Lirio. Tsaka ni Pai Aimee pag nandun ako sa Bicol. Ewan ko, galing daw sa balatan. Yung ano na yun, okay, sa bato. May napanood ako nun, sarap mag ano, sarap siyang, ang sarap ng ano, magluto. Matutubis lang siya, matutubis. Hindi urabang eh. Iba yung ano ng ano namin eh. Yung ginagamit na sa Bicol. Yung sa amin kasi, pag sinabing urabang, balaw na maliliit yung urabang. Kasi kami, pa school, tinatawag namin urabang. Mm. Yan guys, shout out sa inyo. Maraming salamat sa mini, uh, mini vlog ko ngayon. At kape lang, kumain. Yun, breakfast in the morning and Tuesday. Tuesday o Monday pala. Monday breakfast. Yan. Monday breakfast yan. Medyo ginutom. Yan, nag-almusal talaga kami sa umaga ng kanin. Okay, bye-bye, shout out.